P-pop boy group na Bilib, inilabas na ang kanilang bagong single na Say What You Wanna Say. Sa kanilang conference last week, dito ay official na nilaunch ang P-pop boy group na Bilib ang kanilang latest comeback single na Say What You Wanna Say. Ang paglabas ng kanilang latest single ay kasabay rin ng kanilang first debut anniversary at ayon sa P-pop group ay ibang-iba sa nauna nilang kanta, nakabanata ang bago nilang single.
On the first part, medyo nangihina pa po kami kung kaya po ba namin yung kind of um, attack ng song. Kasi iba-iba siya sa Kabanata eh, no? So yun, um, it's a collaborative work po between the members, the management, and the producers po. Lahat po ng feelings, lyrics from natin dito, kung babasahin niyo po, kung iintindihin niyo po, it's the story, again, of Bilib on that one year po na nangyari.
Bilib ay binubuo ng pitong members na sina Yukito, Zio, J-Mac, R C, Clyde, Carlo at Rafael. At sa parehong press con, game na game rin na nagpasample ng iba pa nilang talento ang members ng P-pop group.